Oh, ayun, oh. Luto tayo ng gulay, mga guys. Lagay na natin ng labong. Ayan na yung labong, mga guys, oh. Di ba, mga guys? Luto. Kusinero tayo ngayon. Lutong patsam. Yan, lagay natin ang sitaw at saka saluyot. Sarap yan, mga guys, pag naluto na. Di ba? Diyan na yung gabi, guys, oh. Gabi, saluyot, sitaw, at saka labong. Yan ang ating menu ngayon. Gulay, lamoy. Yan yung kalabasa. Di ba, mga guys? Kalabasa. Ayan na nga. Lagay na natin ang okra at saka talong. Ayan. Ayan, yung mahahabang okra, mga guys. Pangsawsaw ko yan sa bagoong mamaya pag naluto. Pa natin. Tapos, lagay na natin yung patola, mga guys. Yan. Maraming halo-halo, mga guys. Ang ating gulay ay rumble. <laughs> Rumble yan, mga guys, rumble. Ready to rumble! Ganito ko magulay, mga guys. Maraming halo-halo para masustansya ang ating gulay. Ano ba?
Kulang pa yan, mga guys. Meron pa yang alugbati tsaka malunggay. Yun ang panghuli. Kasi madudurog yun, mga guys, pag sinabay mo dito sa mga matitigas lutuin. Di ba? Kaya kailangan yung madaling maluto, ipahuli natin para ayos ang ating gulay. Aha. Ito na ang ating pangdiin. Malunggay, alugbati. Yan. Yan ang pang yummy, yummy, guys. Malunggay. Wa. Gamit tayo sapin kay mainit, mga guys. Yan na ang ating final na gulay, mga guys. Diba? Ilang putahe yan, mga guys. Okra, talong, gabi, labong, sitaw, alugbati, malunggay, tsaka talbos ng gabi. Oh, walo. Oh, <coughs> walong klase yan, mga guys. Kaya yummy ito, yummy. Ang aking lamoy. Hindi ko lang dinamihan ng sabaw to, mga guys, yung gulay ko para masarap. Focus mo sa mukha ko. Di ba? Ang aking video camera ay ang aking apo. Yan, luto na, mga guys. Dito. Oh, di ba? Yummy na yan, guys. Yummy na. Takpan natin. Oh, di ba? Yan ang ating, ay, nalaglag ang takip. Yan ang ating gulay, mga guys. Yan. Yummy yan, mga guys. Bye-bye.